Ay, magsasaing na ako'y wala tayong bigas.
Ah, baka 50 pesos yung aking kwarta eh. Wala, ay, ibili mo na lang ng isang kilong bigas oh, para almusal hapunan. Oh.
Ay, sa pang-ulam. Pambili ulam, baka mayroon pa pang nakatabi diyan.
Ay, talagang wala na, wais. Oh, wala na talaga, oh. Ay, di ko na lang. Ay, ibili mo na. Mapunta lang ako sa baba at kumuha ng gulayin at miski anong gulayin doon, miski ano ay, gabi, miski talong yan doon ay gagataan lang kita.
Wow.
Pwede na yun. Miski walang lahok.
Oh.
La, ibili mo na at hapon na, ay, kasaing pa ako ay.
Ay, mahigit may magwiwiting ko. Ay, ang kuno aking numero. Ay, panaginip ko pa man din yun. Pambili isang kilong bigas. Kalahati na lang ang bilhin ko. Itataya ko muna. Pataya.
Ah, ay, Oo, ay anong numero?
Ito'y pakapanaginip ko. Sais 29.
629.
Tumbok 20, sahod Oo.
Sahod 5. Wala.
Oh. Wala.
Ah, parang akaunti ang bigas mo ay.
Ah, ako ba nakakita na magwiting? Ay, itinaya ko muna. At yun ay makapanaginip ko. Wow! Ay, bumili lang akong kalahati.
O hindi wala kitang almusalin yan. Ay pansaing sana sa hapunan yun, kaya isang kilo inapabili ko sa iyo.
Ay, pag tumama naman, di marami yun.
Ay nako, unahin mo yung waiting. Ay alam mo ko tayo walang pansaing. Ay pagkaya na kung ano asaing mo bukas ng umaga, pakainin ka ng lastillas, unahin mo yung waiting. Ay sigurado na yung bigas. O ay kung ibinili mo lahat ng bigas yan, yung itinaya mo doon, ay di may asahin kita bukas ng umaga.
Ay, yun nga ay panaginip ko. Ay, kung tumama, di mabili tayo ng maraming bigas.
Ay ako hindi ka sa ikaw magsaing yan. Lugawi kung gusto mo yan.
3 days later.
Tapo, nasaan po si Miss Mo?
Oy,
Yung tinayaan kanina eh, ano?
Ay hindi at naroon nag bokbok doon sa loob at ang panay tiniya sa waiting ay alam na lang kaming bigas. Ay huwag mo na patayin yun. Ay patayin mo pa ay yun nga ning pambili ng bigas ay itiniya sa waiting kalahati. Ay di tuloy wala kang almusalin bukas. Hindi yun mataya. Huwag mo nang patayin. Hindi mataya.
Ay, hindi. Abi ko yung tama niya.
Ha?
Abi ko yung tinamaan niya sa witi, yung tinayaan ka hapon-hapon.
Ay magkano?
Abi ko.
Tumbok.
Ay, tumbok 20 at sahod 5 laang.
Aba.
Narit, nari ko, oh.
Ay tatawagin ko.
Oh, eh, ere, iwanan ko lang sa inyo yung tinamaan niya at kayo na lang magbigay sa kanya.
Nice.
Ay ala, ito na lang. Ah. Ay akala ko yung mapagalit ko ay tumama pala. Papahiya tuloy ako doon kung tumama pala ang tumbok ba ito. Na!
Ah,
Pari ka.
Ano?
Tumama ka daw sa waiting anari ay oh.
Oh, yan ay nasabi ko sa iyo.
Ay magkano taya mo?
Tumbok 20, sahod 5. Oh,
Ay sa... Diyos ko ba? Ay dapat tinudo mo at nang tayo maraming bigas.
Itong taong ito.
Ay inay, naku naman, nasa iyo na yung kwarta. Kung tinudo mo't lalo't pa nag-init yun. Ay di sana ay ang dami natin bigas. Magay isang buhay kita may kakainin. Ay kalukuhan mo yan. Ay ako sa iyo. Bahala ka dyan.
Maigi ngani't mayroon, oh. Pasalamat kita't mayroon. Ay, itong taong ito. Nang ako'y tumaya, galit. Nang ako'y tumama, galit. Wala na akong suotan sa iyo, ay.